Ibinunyag ni Senator Panfilo Ping Lacson ang kanyang tinatawag na passing through fee. Isang modus ng ilang mga mambabatas at mga kontraktor sa flood control at infrastructure projects ng gobyerno. Sa revelation ni Senator Ping, nagpapatong ng five percent hanggang six percent ang mga kongresista mula sa kabuuang halaga ng proyekto para sa toll fee. Pagkatapos, kaanak din nila ang kanilang kinukuhang kontraktor. Ayon kay Lacson, batid ng Department of Public Works and Highways ang nasabing kalakaran at oras na magkabayaran, forty percent na lamang ang natitirang pondo para sa mismong proyekto. Dahil dito napipilitan ng mano ang mga kontraktor na gumamit ng mababang kalidad ng materyales o i-shortcut ang trabaho para kumita. Halimbawa, sa halip na one hundred fifty meters, tinatapos lamang ay fifty meters na dike. Kaya nagkakaroon ng phase one, phase two, phase three. Tapos kuminsan, nakatingnan niyo yung budget. Merong uh, double insertion, triple insertion. Ito pa, imbis na itusok ang sheet piles ng anim na metro sa lupa, tatlong metro na lang ang ibabaon. Kasi <laughs> bawas na yung bakal. <laughs> Hindi rin umano hinahaluan ng graba ang buhangin para sa pundasyon na nagpapahina ng struktura. Kaya tingnan ho ninyo yung mga farm to market, uh, farm, uh, road to my farm. Una nang isiniwalat ni Lacson na halos seventy, per, seventy congressmen ang tumatayo bilang mga sariling kontraktor ng kanilang mga infrastructure projects.